Yan, good afternoon mga kamamaw. Isang napakagandang araw sa inyo mga kamamaw dahil napakaganda ng mga pag-uusapan natin ngayon. Hot issue. Yan, hindi naman hot issue, kumbaga ba eh, mainit na mainit pa when it comes sa pag na, ano natin yung mga YouTuber na Pilipino dito sa Canada. Sobrang nagpapasalamat ako at saka sa shoutout ko na lang din pala si congrats dun kay Ate Ina Andalong, kay Sir Rice Velasquez, tsaka kay ano kay Purge TV. Actually mga kamamaw, sinilip ko lang sandali yung ano yung YouTube studio natin, tapos sinilip ko yung mga nag-top na video parang from the past 2 weeks or last week lang. So pumasok mga kamamaw, sobrang nakaka-proud mga kamamaw para sa akin na ako yung tipo na YouTuber na mahina lang tayo, maliit lang YouTube lang tayo, maliit na YouTube channel lang meron tayo mga kamamaw. Hindi tayo kasing lulupit nila Tina Andalong, nila Purge TV, nila Kuya Rice Velasquez, at saka ni, syempre ni Master Inags yan. Hindi tayo kasing lupit ng mga yan, ano lang tayo eh. Maliliit na YouTuber lang tayo. Pero na-appreciate ko mga kamamaw every time na na-appreciate nyo yung video ko. Kaya nagpapasalamat ako sa inyo. Actually, nag-top 1 yung video ni Ate Ina Andalong na yung about dun sa mga Indian. Yung parang bakit ba kinakainisan ng mga Indian? Nag-top 1 yon. Tapos nag-top 2 yung kay Kuya Rice Velasquez na yung about sa temporary foreign worker program na parang magpapauwi na yung Canada. Yun, nag-top 2 yun. Kaya, tapos yung kay Kuya Purge TV, ayun, nag, ano rin siya, nasa top 5 siya, nakalimutan ko yung title. Pero mga kamamaw, sobrang nakaka-proud, nag-top 8 yung ating TFW update. Yun, papakita ko dito, ipapapa po dito yung picture mga kamamaw, sobrang nakaka-proud na. Masaya ako na syempre, nakahanay ka dun sa mga malulupit eh, out of 50. Nag-top 8 yung isang video mo, di ba? Kahit sabihin mo, ngayon running for 3,800 na pa lang yung views ng video natin. Pero so far, yun yung pinakamataas na hit na pinakamaraming views ng aking YouTube channel. Kaya nagpapasalamat po ako ulit sa inyo. Maraming maraming salamat. Pero syempre, ang pag-uusapan natin ngayon is it's all about na ano, <clears throat> Parang ang napapansin natin dito is <clears throat> sa mga bawat pamilya na dumarating dito sa Canada, mga kamamaw, honestly. Parang may mga bagay tayo na nakikita, which is na-experience ko rin, mga kamamaw, na yung bang comparison ba, kinukumpara lagi yung kung ano yung narating nung isa, kung ano yung narating nila, at kung ano pa lang ang nararating mo. <clears throat> Excuse mga kamamaw, medyo nagmamalat ako. Yung pagkwentuhan natin. So ngayon magdadrive na tayo, papasok. Yun. Na ano, laging merong bakit kami nagagawa namin yung ganito, ba't kayo hindi nyo magawa? Parang ang point is, isa lang naman ang sagot dun. Pero syempre minsan ayaw mo lang din bang barahin ba yung kaibigan mo ngayon na parang magkaiba naman tayo ng sitwasyon sa buhay. Like for example, when it comes sa ano natin, talagang sa sarili nating buhay, sa lifestyle natin, or sa kung ano man ang mga pinagdadaanan sa atin sa buhay, magkakaiba. Like for example na lang din natin ito, mga kamamaw. Kung ikaw, malakas ka makaipon ngayon dito, pero parehas lang kayo ng trabaho, tapos ikaw, wala ka naiipon, tapos siya, ang dami. Okay sa kanya, nakakaipon siya ng maayos, pero ang point, baka yung isa, kaya hindi nakakaipon, may mga responsibility din sa Pilipinas, tapos ikaw, single ka lang, or although hindi ka single, kung pamilyado ka man, parehas kayong pamilyado, ikaw, wala kang sinusuportahan sa Pinas, ikaw, ang sinusuportahan mo lang ay ang pamilya mo. Magkaibang ano yun, mga kamama, hindi naman tayo pare-parehas ng estado. Siyempre yung iba, katulad ko, dumating tayo dito sa Canada ng kumbaga breadwinner ako actually, mga kamama, breadwinner si kamama. Talagang kumbaga until now nakasuporta pa rin tayo sa pamilya natin. Tapos may anak din tayo sa Pilipinas. Tapos nandito rin, may anak din ako dito. Tapos nandito na rin yung asawa ko. So doon pa lang sa sitwasyon natin na like for example lang sa akin is hindi biro din, di ba? Kahit sabihin mo magkaparehas tayo ng sinusweldo, kung ganun kadami yung responsibilidad mo, di ba? Siyempre magkaiba tayo. Kumbaga ang point ay mas maganda na lang sigurong i-ano dyan, parang payo ko na lang doon sa mga ganong klaseng tao. Wag na lang din kayo magsalita. Or wag kayo magbibitaw ng kahit anong bagay na sa tingin mo ay hindi ka naman sigurado. Hindi mo naman alam kung anong buhay pinagdadaanan ng isa. Tapos ikaw, kung makapagsalita ka, akala mo nagawa mo na lahat, akala mo alam mo na lahat. Maraming ganyan, mga kamamaw. Hindi maiwasan yan. Pero syempre, ang tanong, kailangan ba sa pagpunta mo dito sa Canada is karera ba talaga? Kailangan bang maghabulan kayo kung ano man ang mga nararating nyo sa buhay nyo? Kailangan bang magpagalingan kayo? Kailangan bang magmadali sa mga bagay-bagay? Pero syempre, dapat pinag-iisipan yan, mga kamamaw.
Lahat pinag-iisipan yan, mga kamamaw, honestly. <clears throat> Like for example na lang, dumating ka dito, eh ano ka pa lang, kaka-PR mo pa lang, like for example eh, isang taon ka pa lang dito, bago ka pa lang. Ang pinakamaganda, mga kamamaw, lalo kung pamilyado ka sa Pinas, based dito sa ano yan sa na-experience ko rin, sa na-experience sa mga kapwa OFW na nandito sa Canada. Siguro pinakamaganda kasi yung iba talaga, mga kamamaw, hindi mo maiwasan na syempre namimiss mo yung pamilya mo. Gusto mo makakasama sila agad. Wala namang ano, wala namang, mga kamamaw, na hindi nakakaramdam o nakakaisip ng mga ganong senaryo, lalo na pag nangyari sa'yo, di ba? Na ayokong mawalay sa akin ng matagal yung mga anak ko. Oo, mga kamamaw, tama kayo doon. Naiintindihan ko po kayo doon. Nauunawaan ko po kayo doon sa ganong sitwasyon. Pero dapat nga ba talaga na kunin mo agad yung pamilya mo right away? Like yung iba, may mga senaryo na pa-PR pa lang, alam mo yung parang kakadating mo pa lang, kumbaga eh, di ka pa nga tapos sa mga dapat mong bayaran doon sa mga ginastos mo sa mga papel mo pagpunta mo dito, kailangan mo ba agad kunin? Pero mas maganda, mga kamamaw, ang masasabi ko, mag-adjust ka muna. Kailangan magpataas ka muna ng credit, ano mo dito, parang yung credit score ba na tinatawag, tapos mag-ipon ka na para kung sakali man dumating yung pamilya mo, hindi ka yung parang maghihikaos ka. Kasi hindi biro, mga kamamaw, like for example na lang na pagdating mo dito, magkano ang upa mo? Usually naman talaga pag bago ka, mag-isa ka lang, mahina na yung 500 niya pag nandito ka sa Saskatoon. Upa ng bahay yan, di ba? So, upa ng bahay, isa-isahin natin ah. Upa ng bahay. Magkano ang grocery mo, mga kamamaw, kung nandito ka? Kung solo ka. Ako dati nung solo ako, malakas na yung ano, nung time ko ah, kasi matipid ako eh. Eh, base na lang natin dito sa ano ko, sa presyohan ko. Kumbaga ako, $75 isang linggo. Grocery ko na yon. From 500 to 75 grocery, may 575 na tayo. Siyempre, ikaw lang ang nagagasolina sa sasakyan mo. At isa lang ang insurance mo. Isa lang ang nirerehistro mo sa sasakyan, di ba? So, ibig sabihin, magkano lang rehistro is 100. 150, gano'n, 150. Sabihin natin 150, 150. Ano na tayo? 650, 725 na. Eh, gasolina pa. Sabihin mo sa loob ng ano, isang buwan yung gasolina mo is sabihin mo ng ano, 150 din.
To 775 na, isipin mo 775 na ang ginagastos mo, solo ka pa lang. What more kung dumating yung pamilya mo? Ang laking adjustment, mga kamamaw, lalo pag may mga anak ka pa. Baka times 2 to times 3 pa ang darating nun. Which is, mga kamamaw, wala namang problema, mga kamamaw, kahit na ano mo, isipin mo na nakuha mo. Nasa inyo naman yun. Ang sa akin lang, pinapayo ko lang kung gusto niyo hindi ka tayo mahirapan sa buhay. Ayun, medyo nakahinto itong sasakyan. Hindi ka mahirapan sa buhay, di ba, mga kamamaw? Ay na, isipin mo, tatlo, binabayaran mo. Imbes na parang isa lang ang ilang ginagastos mo, wala pang 1,000 ang ginagastos mo dito, ganun agad ang mag-aano mo. Hindi naman kasi talaga, mga kamamaw, matitiis mo naman yan na, alam ba, sa isang taon, magpalipas ka pa ng isang taon. Tsaka ka ano, tsaka mo kunin yung pamilya mo. Yung iba nga, mga kamamaw, nagpapalipas pa ng 3 to 4 years. Alam mo bakit, mga kamamaw? Gusto kasi nila, pagdating ng mga pamilya nila dito, set, ano na sila, maayos na sila, hindi na sila yung ano, hindi na sila yung parang maghahabol pa. Iba pa rin, mga kamamaw, yung may ipon ka na may ipon ka pa, parang ganon. Ganon maganda, mga kamamaw, na sabihin example na may ipon ka na may ipon ka pa, hindi yung saktuhan lang yung ipon mo. Dahil mabilis maubos yan, mga kamamaw, lalo na pag marami kayo dito sa Canada. Tapos eh, ikaw pa lang ang nagtatrabaho. Siyempre pagdating mo, di naman makakapagtrabaho agad yung asawa mo pagdating mo. Ikaw pa lang ang hahatak lahat. Siyempre, eh, mahirap yun, mga kamamaw, from solo ka tapos biglang ganyan. May mga adjustment din yan, mga kamamaw, na minsan may mga senaryo din tayo na kakadating lang nila. Hindi na tayo, hindi kakadating na lang nila. Tapos ikaw pala nagtatrabaho, siyempre, darating ka sa point na yung iba, yung mga misis nyo, pag-aaralin nyo pa, di ba? Kasi maganda naman talaga mag-aaral dito yung mga, ano, yung mag-upgrade ka talaga para at least, para makuha mo yung sweldong gusto mong maabot. Ayan, mga kamamaw, kailangan talaga mag-ano, kasi kung hindi, babagsak ka lang talaga sa mga low wage na swelduhan. So, yun yung mga bagay na parang masasabi natin na hindi mo dapat ano, hindi dapat makukuha sa mga madali, ano, mabilis ang ano, dapat napapagplanuhan ng maayos. Yan, then ano pa ba yung mga ano natin? Tuloy natin pag hindi ako, mga kamamaw. Yan, dito na tayo sa trabaho, tabi muna tayo sandali. Ano pa ba ang pwede natin ito kumuha ko ng listahan eh. Ayun, sa paggawa ng permanent residency lang, mga kamamaw, minsan nagkaka anuhan pa na, pag kami na, una kaming ma-permanent resident. Ikaw, kailan mo ba papasa yung papel mo, yung mga ganito-ganito. Siyempre, number one, mga kamamaw, magkakaiba kayo ng employer eh.
Magkakaiba kayo ng employer, minsan natatawa na lang ako mga kamamaw, total. Talaga mga kamamaw. Minsan, ito na lang, kumbaga kulitan time na lang natin yun. Minsan nanggigigil din ako mga kamamaw. Eh magkaiba kayo ng employer, ba't mo ikukumpara yung pagkuha mo ng papel? Mga kamamaw, honestly, maraming ganyan. May mga ganyan dito. Ba't kailangan mo ikumpara yung ako sa iyo, eh, magkaiba tayo ng employer. Kung na-PR ka sa employer mo, salamat, thank God, God bless you, na sinuwerte ka, kami, tupalo pa, naghihintay. Ganun ang mga ano, mga parang kukulitin mo na employer mo, gaganon pa, hindi naman ganun kadali. Alam mo, minsan ang point kasi mga kamamaw, wala naman dapat usapang mga ganung klaseng ano, pero na-share ko lang ba sa inyo na may mga taong ganun, hindi maiwasan na parang, ay kami PR na, kayo di ka ba kayo mag-apply ng papel, napapag-iwanan na kayo. Yung bang ginagamit pa yung salita napapag-iwanan, parang minsan eh, syempre matatanda na rin tayo, hindi naman natin na pinapansin yung mga ganun. Kumbaga napapagkwentuhan na lang natin. Pero bakit kailangan mo pang sabihin na ipamuka sa akin na PR ka na tapos ako hindi pa? Tapos mabagal ako, parang gano'n. Yun. Isa pa mga kamamaw, ang inaano rin dito is yung sa mga sasakyan na mga kamamaw. Number 1 yan. Lalo pag bago ka na. Siyempre, katulad natin, di naman tayo nagkaroon sa sasakyan dati sa Pilipinas. Ngayon lang tayo nagkaroon dito. Kaya nagpapasalamat tayo sa Panginoon na bigyan tayo ng ano. Kadalasan maraming ganyan mga kamamaw na 3 months pa lang, kakadating pala sa ano, 3 months ka pa lang, kakapasa mo pa lang ng sa driver's license mo. Nagkuha ano ng mga bagong sasakyan. Dito kasi mga kamamaw, honestly, kung di mo pipigilan ang sarili mo pagdating mo pa lang dito, lahat ng bagay na gusto mong bilhin, mabibili mo naman talaga mga kamamaw. Dahil number 1, approve ka agad sa credit card. Number 1 yan mga kamamaw, yung bangko ang lalapit sa'yo, hindi ikaw ang lalapit sa bangko para mangutang. Yung bangko ang magpapautang sa'yo. Nasa sa iyo na lang limitation, walang limitation mga kamamaw when it comes sa pagdating mo dito. Talagang kaskas ka ng kaskas, conforme sa'yo. Kaso nga lang, ang problema nun mga kamamaw, pag dumating na ang point na ma-realize mo na bakit kakaskas ng kaskas, ay huli na. Huli na mga kamamaw, tama ang narinig nyo. Huli na kayo bago nyo na-realize na dapat hindi ko kinaskas ang credit card ko. Sa mga bagay na hindi naman talaga sobrang importante na pinagkagagastusan nyo talaga. So yan mga mama, experience nyo yan. Kaya kayo mga padating, hinay-hinay lang. Kung may mga payong magaganda galing sa mga Matatagal na dito, pakinggan nyo. Pero yung mga taong udyok ng udyok sa inyo na bumili kayo ng ganito, gamitin mo yung credit card mo, kaskas mo yung credit card mo, huwag kayo magpapaniwala sa mga ganun mga kamamo at wala kayong mapapala. Talagang hindi pagalingan dito, hindi pagandahan ng sasakyan dito. Ang mahalaga mga kamamaw, may nagagamit ka na panghatid sa'yo sa trabaho kung saan ka man magpunta, hindi dapat pagandahan yan. So pwede mong gawin yung time na yung pag maluwag ka na. Pag alam mo na sa sarili mo okay na lahat, talagang yung ekstrang perang ito is para lang dito sa bibilhin kong to, gamitin nyo. Dahil syempre karapatan nyo rin namang i-enjoy ang buhay nyo. Pero kung yung alam mong kumbaga sugatan ka na, huwag ka nang pumilit lumaban, sumuko ka na muna. Magpahinga ka, tsaka ka na lang lumaban pag magaling ka na. Yun mga kamamaw ang mapapayo ko sa inyo pagdating nyo dito sa Canada. Dahil minsan naalala ko yung sasakyan mga kamamaw, nanggigigil si kamamaw eh. Joke lang yung mga kamamaw, reaction ko lang yun para maging masaya tayo sa vlog na to. So ito nilista ko pa siya eh. Ayun, ipagbili mo ng mga bagong damit, bagong sapatos. Di mo kailangan niya ng ano. Di mo kailangan naman na linggo-linggo bibili ka ng damit para masabi mo, ay. Kasi may mga tao talagang masabi natin mga pasyonista ba, mapoporma. Maraming ganyan mga kamamaw talaga. Di naman natin pwede silang bawalan sa mga gusto nilang. Pera din naman nila eh. Pero siyempre kung kaya mo naman na marami ka naman damit pa, huwag ka na muna magbibili. Para kung talaga may tinatarget ka sa mga susunod na pagkakataon is doon ka muna mag-focus para at least one step at a time lang mga kamamaw yung mga diskarte natin. Yan, break time natin mga kamamaw. At tuloy natin yung kwento natin mga kamamaw. Isa pa pala sa mga napapaganohan dito ay yung sa bahay. Pagkuha ng bahay na kadalasan is mapakita lang sa mga tao na, uy, ang ganda ng bahay ko, worth 600 to 500 to 600,000 Canadian dollar na nakuha natin bahay. Pero ngayon medyo mahal talaga yung bahay ngayon, nasa gano'n na siya. Pero ibig sabihin yung mga ganung presyo, 500 to 700,000 is mahal na bahay na yun, magagandang bahay na yun. Pinipilit nila na makakuha sila ng ganung klaseng bahay, pero alam mo yung pakiramdam mga kamamaw na uwi ka ng bahay mo, magpapalit ka lang ng damit mo at papasok ka na naman sa trabaho. So, sa paningin ng mga tao, uy, ang ganda ng bahay mo, pero ma-enjoy mo ba ang buhay mo? Hindi mo ma-enjoy ang buhay mo mga kamamaw kung ganong klaseng diskarte ang gagawin mo mga kamamaw. Kaya ikaw, magbase ka lang kung saan mo lang kaya, kung saan mo lang ma-enjoy yung buhay mo dahil minsan ka lang mabubuhay sa mundo. Kadalasan kasi ng mga Ano dyan eh, yung mga Pilipinong kasama natin eh, may mga pagmalaki lang eh, yun, na parang inaano, "Oy, isa, parehas na kayo ng trabaho, ang liit ng bahay mo, samantalang itong isa malaki." Ang tanong na nai-enjoy nyo ba yung buhay nyo? Na nai-enjoy mo ba yung buhay mo, kasama mo yung pamilya mo, may oras ka sa pamilya mo, yun kasi yung mahalaga, mga kamamaw. Yun yung mga bagay na hindi mo mababawi o hindi mo na mababalikan ang oras. Kaya kailangan dapat talaga eh, may oras ka sa sarili mo, sa pamilya mo. Hindi mo dapat ipakita sa tao. Wala ka dapat talaga, mga kamamaw, na parang i-prove na kahit sino sa mga tao na kailangan pakita mo sa na ikaw yung nakakaangat sa kanila, ikaw yung nakakalamang. Yun yung pangit na ugali minsan ng mga Pinoy na masasabi ko sa'yo na hindi dapat tularan. So kaya kayo, mag-ano-ano din kayo. Pagplanuhan nyo rin yung mga bagay-bagay o yung mga bagay na pagdidesisyonan nyo, pag-isipan nyo mabuti bago nyo gawin. Meron din tayo dito na parang kakadating lang ng Canada. Meron na parang hindi pa nga permanent residency. Yun nga, kumukuha na ng kung ano-ano pang mga bagay na hindi naman talaga naaangkop sa panahon o sa pagkakataon, pinipilit nyo. Eh paano kung hindi nga kayo makakakuha ng permanent resident, diba? Hindi uwi kayo, sayang yung mga pinaghirapan nyo. Yun, pag ano, manonood din kayo ng mga YouTube channel ng mga YouTuber dito, may mga matututunan kayong aral o may mapupulot kayong mga diskarte o aral sa buhay. Kaya pakinggan nyo sila dahil yung kadalasan ng mga nagba-vlog ngayon is nagba-vlog sila ng buhay Canada para i-share sa inyo upang sakaling kayo ang dumating dito balang araw eh may matutunan o may malaman kayong diskarte kung paano ba mabuhay dito sa Canada. Check ko lang kung naila ko na sasakyan ko. So ayan mga kamamaw, sana may mga natutunan kayong aral dito sa vlog na to na lahat ng bagay hindi naman nakukuha sa mga paspasang galawan. Although may mga bagay na kailangan mong bilisan na matapos, pero may mga bagay na sabi nga nila in God's time, mga kamamaw, ibibigay sa iyo yung pagkakataon na yan. Kung yung ibang tao is medyo umaangat sila ngayon dahil ikaw ay nandun ka sa pagkakataong wala ka pa dun sa yung bang mga ano na mga pangarap mo. Kung sila, mas nauna sila, hayaan mo lang sila, gawin mo silang inspirasyon, mga kamamaw. Pero syempre, wag na wag mong nandun ka sa pwesto na nakuha mo na lahat ng gusto mo, wag mong ikukumpara yung buhay mo sa buhay ng ibang tao dahil yung mga yan, may iba-ibang plano sa buhay yan at kumbaga may nakapila pa yan eh. Naka-line up yan kung paano nila aayusin ang buhay nila. So mga kamamaw, sana maraming natuwa o marami mang natutunan dito sa vlog na to. Maraming maraming salamat po sa lahat. Hanggang dito na lang ang vlog. Please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updates of my video. See you mga kamamaw.